Hello everyone, ah, maulang araw mga katisoy. Tayo naglalakad at pupunta tayo ng ating ah, container sa bahay kasi naiwan ko yung baon mga kasoy. Nagpackaging kami, ayun na. Yung packaging nandun sa dulo. Lalakad tayo maulang araw. Ayan, hawak-hawak natin ang ating payong. Ayan, at na malamig na. Kasi umuulan kaya medyo malamig. Pag wala namang ulan, sobrang init na mga kasoy. Pag pumasok ko sa greenhouse na yun, no? Sobrang init yan. Ooh, lakad-lakad lang tayo mga kasoy. Ayan. Kapag kinukuha natin ang ating baon. Ayan na, hindi naman masyado kalakasan ng ulan mga kasoy. Ano. Parang ano lang siya, lintik-lintik lang na ulan yan. Ayan. Ayan, sayaw-sayaw tayo. Mekos-mekos muna yan. Ah, katisoy. Tornado, tornado muna yan. Mga katisoy. Tornado, tornado, tornado. Ayan. Malayo-layo ang ating ano, ang ating tawag na container. Yung tirahan natin mga kasoy. Naiwan natin yung baon. Kukunin ko lang saglit. At uh, oras dito ay nasa alauna na ng uh, tanghali. Kakain. Agoy, kakain na kami na kasi nabulunan pa tayo, no? Ayan. Woohoo! What's up, what's up? Ayan ha. Ayan mga greenhouse mga kasi. Puro melon yan. Ayan ha. Ayan, kita natin sa gilid. Ang greenhouse yan. Hindi, hindi sa ano na. Hindi sa sadyang namin. Sa ibang ano yan. May-ari niyan. Ayan. Uy! Mawawala tayo sa camera. Ayan. Lakad tayo. At sa nakapalibot tayo sa bundok mga kasoy. Pakiikot tayo. Sa taas na yon, bundok. Kita naman natin, lumalakas ang ulan mga kasoy. Ang laki naman ng payong natin. Hindi tayo mababasa. Ayan. Uh, <laughs> uy, dumilim. Dumilim, dumilim ang paligid. Hanggang dito muna mga kasoy.